So ayan mga palangga, dahil uh, alas nuwebe beinte na ng umaga at dito ako inabot ng gutom. Ano ba tong church na to? Naghatid ako kasi, naghatid ako kasi, naghatid kasi ako ng pasahero. Ano ba yan? Nabubulol na ako. Isura kay Tagalog oy, mag Bisaya na taan eh. Gahatod ko pasahero diha ba simbahan man po ni. Dito ko sa Guadalupe mga palangga. Tirahin ko tong baon kung ano. Guadalupe Makati na itong mga palangga ah. Tirahin ko tong dala kong kamote. <coughs> Yan. Tubig. Atik ng tubig natin, puno-puno. Kamote. Goods na yan mga palangga. Ah. Diba? Ayos na yung agahan na. Kasi nga ngayong umaga ay uh, holiday nga pala tayo mga palangga. Kaya yung pasahero madalang. Kaya tiisan lang tayo mga palangga. Ganun talaga. Antos lang. Importante nga natin kamote. Dako po kanya kamote. Ya, labo po niya siya ba? Masarap siyang pagkakamote. Iwan anong pangalan tong kamote to? Binibili ko kasi wala namang pangalan to. Hmm, sarap. Gutom ako. Giganda ko sa ano? Galing ako S M Megamall. Ato daw pasahero to. Guadalupe. Ang sarap. Wala pang income eh. Kaya kamote lang muna. Mula alas sais ng umaga hanggang ngayon, nine twenty na ng umaga, no? Mula kayo ng umaga alas sais hanggang ngayon, nine twenty ng umaga din. Naka-anim lang ang pasahero mga palangga. Maganda siyang klaseng ano kamote. Sarap niya. Hmm? Ang sarap. Paps, kain!
Sige.
Kamote, gutom ako.
Ayan, malamang dyan.
Wala ganong pasahero eh.
Ha?
Wala ganong pasahero. Nakailan ka na?
Ala, bang, pagkano ba to? Sino na yan?
Naka-anim lang ata ako. Mula ano?
Anim?
Hmm, mula alas sais.
Alas singko. Lima lang.
Kalima ka?
Oh.
Long ride.
Ha?
May long ride naman.
Wala.
Oh?
Ay, ay, meron siya. Galing ano? Ah, Quezon City, papuntang Pasig.
one hundred plus yan.
one hundred forty. one forty yung earnings.
Hmm.
Yung mga kabili, di naman ako tubig.
Ayos na. Tindahan, nandun. Tayo, tindahan.
At tayo na din tayong Paps. Bilis ng tubig. Ang bawata. So ayan, shout out sa mga nagpa-follow sa akin ha, mga palangga. Salamat. Sa mga viewers, kahit hindi nagpalo, salamat. Kamote pa rin tayo mga palangga. Sarap. Sarap na tulakan ng tubig, ayos na. Makatipid ka pa. So yun lang, maraming salamat. Amping.